Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kumalat na bagong brand identity ng Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong pipirmang player sa koponan ng Los Angeles Lakers. Bago pa man nga po mga katrops, pumasok ang Los Angeles Clippers sa darating na twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season, ay alam na nga po ninyo na inaasahan na nga po na lilipat na ang kanilang buong kupunan sa lugar ng Inglewood, California, since dito na nga po itinayo ang kanilang pinakabagong home court na tatawaging Intuit Dome, kung saan dito nga po gaganapin ang lahat ng kanilang mga laro sa susunod na season. At kasabay nga po niyan ay gagamitin na rin naman nga po nila dito ang lumabas pala ngayong araw na bagong brand identity ng kanilang team, na bubuuhin ng kanilang bagong logo, bagong mga jersey, at bagong court design na pinagkaguluhan ng kanilang mga fans sa social media. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na gustong gusto na nga po talaga ng Clippers na umalis na sa Crypto dot com Arena para hindi na nga po sila makumpara pa sa Los Angeles Lakers. Kaya ginagawa nga po ng kanilang team owner na si Steve Ballmer ang lahat ng kanilang makakaya upang mas lumaki pa ang kanilang market at mas tumaas ang confidence ng kanilang mga players para makakuha ng championship. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong pipirmang player sa koponan ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo na gusto para naman nga po ni LeBron James na maglaro sa Lakers sa mga susunod na taon sa kanilang koponan. Ngunit ayon nga dito mga katrops, gagawin lamang nga po niya iyan kung papayag ang kanilang team na ibigay sa kanya ang kanyang hinihinging bagong kontrata na aabot ng nine digits. At sa kabutihang palad naman nga po mga katrops, willing rin naman nga po itong ibigay sa kanya ng kanilang koponan. Yes, balak na nga po siyang bigyan ng Lakers ng sixty million dollar kada taon sa susunod nga po na tatlong season hanggang sa umabot siya dito ng forty-two years old. Kung parating nga po kayong updated sa N B A, especially sa Lakers, ay alam na nga po ninyo na magkakaroon nga po si LeBron James ng player option sa darating na offseason sa Lakers na nagkakahalaga nga po ng mahigit sa fifty-one million dollar. At kapag tinanggihan nga po niya ito ay magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent, kung saan siya na nga po ang magdidesisyon kung mananatili siya sa Lakers o lilipat siya ng ibang team. Kaya ngayon pa lang ay kailangan na nga pong siguraduhin ng Lakers ang pagbibigay at pagpapapirma nga po sa kanya ng bagong kontrata sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.